Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Si Ferdinand Pascual Aguilar o mas kilala sa tawag na Freddie Aguilar o Ka Freddie ay isang Filipino folk musician na nakilala sa kanyang pag-awit sa mga kantang Anak, Bulag, Pipi at Bingi at maging ang kantang Bayan Ko na siyang ginamit ng oposisyon laban sa kalabang si Ferdinand Marcos Sr. noong 1986 People Power Revolution. Si Freddie ay ipinanganak noong ika-5 ng Pebrero taong 1953 sa bayan ng Santo Tomas, probinsya ng Isabela. Sa edad na 9 na taong gulang ay natuto itong tumugtog ng kanyang sariling gitara. Pagtungtong naman sa edad na 19 na taong gulang ay nagtanghal na ito sa entablado para ipakita ang kanyang angking galing sa pag-awit at pagtugtog. Nag-aral umano si Freddie sa paaralan ng De Guzman Institute of Technology. Ngunit hindi niya ito tinapos dahil sa mas pinili umano nitong magpursige sa kanyang talento sa larangan ng musika hanggang magsimula itong tumugtog sa mga kalye maging sa mga folk club at music bar. Sinasabing nasa edad 18 umano si Freddie nang humiwalay umano ito sa poder ng kanyang mga magulang at huminto sa kanyang pag-aaral na kanya namang pinagsisihan kaya't naisulat niya ang sikat na sikat na kantang Anak. 1973, nang una umanong makapagtanghal si Freddie sa publiko, partikular na sa Hobbit House sa lugar ng Ermita, matapos mag-audition at matanggap upang umawit ng mga awiting pambayan sa halagang 500 piso. Samantala, ang big hit song nitong Anak na sumikat di lamang sa Pilipinas ay naging popular din sa bansang Japan, maging sa mga kalapit bansa nito gaya ng Malaysia, Hong Kong at pati na rin sa bansang Angola. Ayon naman sa Billboard magazine ay pumapangalawa raw ang kantang Anak bilang world hit noong 1980s na nagkaroon pa ng 23 bersyon na isinalin sa iba't ibang lingwahe. Kaya naman dahil dito ay nakapagtala ito ng highest selling record sa kasaysayan ng Philippine music. Lumikha at nagtanghal din si Freddie ng mga awiting tumutukoy sa mga social injustices na nangyayari sa ating lipunan. Isa na nga rito ay ang kanyang kantang Magdalena na tumutukoy sa isang batang babae na napilitang pasukin ang mundo ng prostitusyon dahil sa labis na kahirapan sa buhay. Gayon din sa kantang Mindanao na tumutukoy naman sa pagitan ng relihiyong Muslim at mga Kristiyano. 5 taon matapos naman ang komposisyon ni Freddie sa kantang Anak, ay sumali ito sa protesta laban sa pagpapatalsik sa rehimeng Marcos, kung saan nagsimula itong sumulat at kumanta ng mga awitin patungkol sa pagtutuligsa at pagmamalabis ng ating pamahalaan. Dahil dito ay iilan sa kanyang mga kanta ay ipinagbabawal na ilabas Gaya na lang ng kanta nitong Katarungan, Pangako at Luz Viminda na galing naman sa mga pulo ng Pilipinas sa Luzon, Visayas at Mindanao. Isa sa kanyang di malilimutang awitin sa panahong yon ay ang kantang Bayan Ko na nagkaroon ng iba't ibang bersyon sa iba't ibang lugar. Si Ka Freddie kasamang iba pang bandang Pinoy gaya ng Apo Hiking Society ay piniling lumaban at sumama sa nooy protesta sa sinasabing diktador na si Ferdinand Marcos at nag-umpisang nagtanghal sa mga kalye bilang bahagi ng anti-Marcos Rally. Ika-18 naman ng Enero taong 2008 nang makatanggap si Ka Freddie ng parangal galing sa Asia Model Award Festival mula sa bansang Korea para naman sa Asia Star Award. Pagdating naman sa personal na buhay taong 1978 nang pakasalan niya ang kanyang asawang si Josephine, kung saan ay nagkaroon sila ng apat na mga anak. Ito ay sina Megan, Jonan, Isabella at Jericho. Ngunit kalaunay, nagdesisyong maghiwalay din dahil sa hindi nila pagkakaunawaan. 2013, nang ginulat ni Ka Freddie ang publiko matapos mapag-alamang siya ay may karelasyon umanong isang 16 anyos na babae. At nang sumunod na buwan, ay naiulat na nagpakasal ang dalawa sa ilalim ng Islamic rites sa lugar ng Buluan sa probinsya ng Maguindanao. 6 na buwan bago umano maganap ang naturang kasal ay nagpa-convert umano si Ka Freddie sa relihiyong Muslim gamit ang bagong pangalan nitong si Abdul Farid upang legal na maikasal sa kanyang minor de edad na kasintahan. January 3, 2018, nang masunog ang tirahan ni Ka Freddie sa North Fairview, Quezon City. Nagsimula umano ang sunog sa kanyang music room kung saan tinupok ng apoy ang karamihan sa kanyang mga mahahalagang bagay, kabilang ang kanyang mga koleksyon sa sining, mga parangal, musical instruments, records, at iba pang mga memorabilia na may kabuuang halaga na 15 million pesos. Mapahanggang ngayon ay patuloy pa rin nagpi-perform si Ka Freddie sa mga bars kung saan ay mayroon pa rin itong malakas na suporta mula sa kanyang mga tagahanga na nanggagaling pa sa iba't ibang panig ng mundo. Isa si Ka Freddie sa maituturing na makabayan sa pamamagitan ng kanyang mga musika na naging paborito pa ng ating dating presidenteng Rodrigo Roa Duterte. Ang kanyang mga nagawang kanta ay talagang nag-iwan ng malaking marka sa kasaysayan at kailanman ay hindi na mawawala pa dahil mapahanggang ngayon ay inaawit pa rin ito ng mga Pinoy. Ikaw, gusto mo bang maging si Ka Freddie?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.